Eto, para sa akin, si Sara Duterte wala na po sa tamang pag-iisip ito. Bakit? Eh, puro po pananakot yung ginagawa. Unang-una, dahil dun sa relo, pupugutan yung pangulo natin ng leeg, ng ulo. Diba? Pangalawa, huhukayin si Marcos Senior kung saan nakalibing. Itatapon daw po sa West Philippine Sea.
K O.
Then, sumunod na yung nagbanta siya sa tatlong, uh, sa presidente, sa speaker, sa first lady. Pinagbantaan niya. Tama ka pa ba? May tama ka ba?
K O.
Sobra naman yata yung pagkabangag mo. Aba!
K O.
Uy! Vice President ka lang.
K O.
Dapat marunong kang lumugar. Oh.
K O.
Tuloy.
Kang paninindigan regarding sa China, no? Yung mga pro-China dyan. And actually, hindi mo maipaliwanag kung nasaan ang confidential funds. Hindi po ganun yon, mga
Pag kasi magnanakaw ka, hindi mo basta-bastang maipapaliwanag yan yung mga ninakaw mo. Bakit? Eh, nag-iisip ka pa paano magpalusot eh. Oo. Ganun yun. Ay, naku po.
boss. Sabi niya, aanhin niya ang hundreds of millions when ang nakawan sa gobyerno e billion. Eh mga sira pala kayo.
Aanhin niya yung hundreds of millions. Pwede, pwede kayang ano yan? Yung millions na yan, pwede kayang pag patayo ng ano yan, ng gasoline station, pwede mong ibigay kung may ex ka. Halimbawa lang ha. Halimbawa lang, kung mahilig ka sa, uh, halimbawa, uh, merong isang kurakot na vice president. Okay. Pwede kaya niyang kuraka, kurakutin yung hundreds of millions tapos ibigay niya dun sa ano niya, kabit. Kung halimbawa lang, sample lang yun ha, baka, baka naman kayo, si, itong nga D D S, nag-iiyakan agad oh. Sample
This land is my home, a world full of mysteries.
lang, kayo naman talaga. Hmm, ganun yun. O, kung sino man yung vice president na yan, o, pwede niyang gawin yun. Kaya, wala pong magnanakaw na umaamin. Pero may magnanakaw na nagpapalusot. Magpapalusot yan. Ya? Tapos wag mong ilalang yung hundreds of millions. Kasi pera ng mga Pilipino yan. Dugot pawis nila yan eh. Pinaghirapan nila yan eh. Tapos ilalang mo lang. Di ka talaga marunong magpahalaga eh. Oh.
Imposible naman yan, mga boss. Isipin nyo naman kung gaano na po katindi ang leakage ng Pilipinas dahil sa mga taong tulad nito.